Ganito lang ang gamas nito ah. Binubunot. Ano?
What's up mga kainsan? Mga kainsan, tayo po ay naglilinis muna rin kamutihan. Pagkakadami laman mga kainsan. Ito yung ating tinisting na sabi ko titisting muna tayo dito kung magkakaigi sa palayan ang kamutihan. Ngayon po ay itong titinisting natin, pagkakagara po ng laman mga kainsan. Pagkakadamay. Ah, ah. Talaga matitisod mo. Ano ba naman yung... Ay mga kainsan, ipapakita ko po sa inyo. Tayo po ay nagpapaabuno. Hahakot naman po tayo mamaya ng abuno. Doon kay Ivana po. At si Alan po na doon sa dulo. Paparito na ay akin po munang pinag-aabuno. At uh, last abuno na po ng palay natin. Bibisitahin po natin. Yan, ganda rin po ng ating palay mga kainsan. Maiging ngayon mga kainsan at yan ang mahal ng palay. Mamahal-mahal na. Ngayon po sa amin ang presyo ng palay na hindi tuyo ay by five. Ay awan ko lang po sa inyong lugar kung magkaano mga kainsan. Dito sa amin ay nagmahal na. Ay awan ko lang kung may marami na po nag-aani dito sa amin ay may mga nag-aani na rin po. Yan, kasama po natin si Kautol to eh.
Oh, magandang umaga po.
Yan. Ay, tumawag si Alan. Nandiyan na po baka si Alan. Tumawag po. Baka nado na sa dulo. Yan, makikita na yung ating kamote mga kainsan. Ito yung nakahanay noon. Pagkalaman, tabo ni Utol. Pagkakadaming laman ano.
Hmm, yan oh.
Yan nga, tabo ni. Yan nga ang sinasabi ko eh.
Nauslit.
Ito mga kainsan. Oh. Ayan po ang laman oh.
Naulbok.
Oh, batol po dito. Sa lupa natin dito sa palayan. Naay pa utol. Oh. Ay naputol. Pag ay ayan pa oh. Tul.
Niklat.
Hmm.
Ah, ah, tamo po ang laman mga kainsan. Oh. Ito po ay dalawang buwan na. Tatlo, isang buwan na lang at ating pong, ay, yan po, oh, nan.
Ito lalabas oh. Ito tol. Oh.
Yan. Ibig sabihin po, pwede rin po tayo magpalawak ng kamutihan dito.
Dami naman utol. Tol, oh. Tol.
Naging scientist na naman tayo mga kainsan ni ano.
Tol. Ano yun?
Nan. Ah, kung mo ito yung baka masugatan.
Haba.
Ah, ah. Naay pa utoy, ari, uh, tamo naman, oh. Eh, update ko lang po kayo. Kasi meron nagko-comment, eh, kamusta na kayong kamote ni kainsan? Naay po. Ayan. Hmm. Kita po ninyo. Pagkalaman eh, eh. Hmm. Ah, naay pa utoy, oh. Yan, oh, utoy. Ayan, oh. Gisa ka na.
Siya nga.
Hmm. Ayan, oh. Mga kaisan, oh. Nakakatuwa. Unang pag-aaral pala ang po natin ito. Ayan, oh. Pag po ito ay may bulaklak na, pwede na po natin itong harbisin. Pag may bulaklak na po. Nagis akay. Ah. Ang laman. Oh. Sus Maria Joseph. Ha? Naay pa oh. Ah. Nakakatuwa mga kainsan. Ayan oh. Ayan oh. Makikita nyo gisak na ang lupa. Ayan oh. Ayan oh. Hmm. Halos laman lahat utoy ay. Lalo sa mga sa pagitna mga kainsan. Na ay oh. Yan. Mm. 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 Kita po naman ninyo oh. <laughs> Basta po, pag magtatanim ng kamote, ay buyasong buyaso ang lupa. Tapos ay huhukayin po, aarduhin po nyo ng malalim para mabilis sa... Ah, ah, naay pa pala. Ay, utoy, hukay na rin ah. Hmm. Naay pa oh. Yan, sa ilalim po oh. Kumpul-kumpul ay oh. Yan po oh. Ah, ah. Yan po eh. Yan, naka, naka ano pa oh. Meron pa po sa ilalim oh. Hmm. Talaga nga naman pong. Hmm.
Utoy, kain naman ang laman nito. <laughs> Ano, nainitan ka na?
Hindi ah. Merinda.
Ha?
May merinda.
Ako laang po ay matuwain laang kami mga kainsan, sa totoo laang. Ay, iya. Ay talaga po namang mm. Basta po yung ganito mga kainsan, yung mga gantong bagong bungkalas, kumbaga sabi ay bagong tanim, wag na wag po kayo maglalagay ng chicken manure. Sa ganito po. Pag po naparami ang chicken manure, yung gantong mataba ang lupa, hindi po siya lalaman. Basta kung ano yung unang tanim, pero sa pangalawang tanim po, pwede na po kayo mag chicken manure, pero dahan-dahan lang. Ang siste po ng kamuti dito sa amin lugar ha, pag po siya ay napansin ko, pag po siya po ay sobrang taba ng lupa, ang nangyayari po sa kanya, hindi, dahon ng dahon lang siya, hindi siya lalaman. Yun. Yan mga kaisan, successful po ang pagtatanim natin ng kamuti sa palayan. Yan. Ibig sabihin po nito mga kainsan, magandang pangitain. Ya, uh, ito pong palabak na ito, pwede na po tayo magpalawak ng kamutihan. Luway, iba na. Hey. Hey. Luway. Ha mga kaisan, tayo po ay uh, mag-aabono po. Hey, dito. Huling sabog po. Ge. Ge. Iba na, ge. Hey. Hey. Luway. Ge. Ge. Eh eh. Ha ha ha. Ge. Hey. Dahan-dahan iba na. Hop. Ge. Dahan-dahan lang. Ge. Hop. Luway. Eh eh. Oh.
Hahakutin lang natin mga kainsan din sa kabila. Maigit maaga pa. Ari po'y mamaya ay hindi mo na mabubuhat. Pag uh, pagod na. Hakot po muna tayo. Gara ng palay eh. Thank you Lord.
Sa gitna yan na yan, oh.
Hindi sa kanto.
Sa kantuhan. Diyan rin ang gitna.
Hindi wala, nadalawa na natin dulo.
Ay, siya nga pala.
Oto, yari sa kanto ng talong doon.
Uulan na naman mamaya.
Oh, buntis na yan. Thank, salamat po sa Panginoon at uh, thank you Lord. At talagang pinag-aadya po tayo sa palay. Utoy, mo ang luang, matigas na.
Bibilis pala dito.
Oo. Kukultivate lang naman. Dini utoy, diretso na tayo. Kaya naman ang ilalabas nating ani dito. Yan, ang ganda. Bumalik na naman mga kainsan yung ating ano, yung ating sigla sa pagpapalayan. Utoy, bilangin mo ang isang puno, utoy. Utoy. Tiyan, kung gaano ka lang.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-two, three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five.
Buntis na yan, oh. thirty-five po.
Ganyan, ganyan yung akin.
Pero hindi naman po ganun lahat. Meron pong
Ganyan, ganyan yung akin.
yan. Meron pong maliit. Merong ano, hindi po ganun lahat. Pero kalimitan po yung ganun kalalaki.
Kailangan ng aanin mo ganyan.
Ari nga utoy labak na ari, parang gusto ko pa rin tamnan ay. Silihan.
Lugar.
Ha?
Paputong-puto ara.
Mm. Aring palabak, oh. Tatamnan ko po ng gulay din. Ako biro nanghihinayang ngayon sa, sa nakikita ko mga bakanting lupa utoy. Ako'y nanghihinayang na. Pwede pa rin nga utoy ang talong sa ganara eh. Uy.
Pangga.
Galing magpaan eh.
seventy-three na.
Hmm?
seventy-four.
Hmm.
Tigas na pala ito.
Ay, matigas na ito utoy. Gawa ko ay, ang huling sabog mga kainsan, pag gantong buntis na. Dahil kailangan po ito, meron pa silang makakain. Ganito po, sisirain ko po ng isang ari. Pero, yan, pagkita po ninyong ganyan ah, sa Vietnam po, ganito ang diskarte. Tsaka sa ibang Asian country. Sa bagay, sila ang nag-aral sa atin, ano, pero <laughs> marami ka din matututunan sa kanila eh. Ah, pag buntis na po, pag ganito medyo nalabas na, pakakainin po nyo sila ng last sabog. Huling sabog po ng abono. Dahil para po meron pa silang makain. Dahil halimbawa po, dumilaw agad at walang makain ang palay. Ang nagiging siste nun, ah, nagiging tulyapisin po. Parang kul- nagkukulang sila sa nutrients. Yun po ay ayon lang din sa panonood natin. Pag-aaral po. Kumbaga parang tao din yan ay. Ikaw nga ang hindi pa kainin ng hapunan, ay di ikaw ay parang lambot. Ganon din po yun. Para manlalambot ka po ba? Yun po is ayon lang sa ating pag-aaral po. Tsaka panonood ko po ng mga YouTube.
Wow.
Hinog na rin kay Tiyo ay. Oh. Hinog na ano.
Hindi. Hindi pagkakapalay. Aba, gutom. Dikit-dikit.
Siya nga ano. Gara.
Hindi. Ayan oh.
Oo nga, kita ko. Gara. Ay di na ang ano niyan.
Oo. Lahat.
Ah.
Lahat yan. Abot ng iyong yan. Hanggang sa wala kang wala na.
Eh.
Oo man. Oo, oh, pagkakapal mo. Ang dami. Pa ito.
Ay maigit hindi pa nasapaw. Aanihin na siya sa linggo, di wala na.
Lilipat nga.
Ay di anuhin ko na. I-sprayin ko na.
Ayun mo na. Wala pa.
Hindi, pagkagapas. Gara. Bago pa lang. Arang kagandahan utol dito kahit ito gawin mong gulayan lahat. Yan ang ganda.
Oo.
Utoy. Ha? Magandang tubig.
Mm.
Hindi ka ba mag-iisip ng pandilig?
Hindi. Dito na lang. Saka yun. Balikan lang. Tatlo.
Ano tinanggal?
Ha?
Rin.
Oo.
Lago na rin.
Hmm. Lago na ng pilapil. Ay, gagaskaterin ko pa ito.
Ito.
Hindi ko pala ang magawa. Ako nang gagaskater nito. Eh, baka bukas aagapan ko. Aagap-agapan ko po bukas. Pag-gagas cutter. Hindi ko nga alam kung alin ang unahin. <laughs> Daming gawa.
Ang gawa.
Nabigay na po yung kay tatay na ganari ay. Ah, pakatagal po natin yung serbisyo. Dali, dali. Puro kayo to eh. Pagkatagal ng pakinabang nito, ano? Bumigay po ay. Hmm. Kukuhanin ko yung ano to eh. Pang ano.
Nalagay ito. Ay, ito eh. Sisuyod. Ito eh.
Uusungan natin itong ganito.
Oo. Paano?
Ito, angat, angat, ito, angat, angat, sige. Tanggalin ko na ihi, ano, huwag.
Tanggal, tanggal.
Hindi, at pagtatalian ito ng lubid yun.
Ay, siya nga pala.
Ganun, ganun, ganun.
Diretso na ito.
Ito, ito, ano muna. Kakuha ko ng lubid sa atin. Iatang mo rin sa akin. Hanggang doon sa labas.
Hmm, ano ba? Ano ba?
Oo.
Wala akong plastic diyan.
Wala. Kukuha ko lubid sa atin.
Pakakuha namin tricycle. Papasan na rin doon. Dahil padalhin ko pa, paamin na rin. Pagagawa ko yun ay.
Ari, papagawa mo.
Hmm.
Ari ang papagawa mo. Ari ang aking makina.
Oh, yan ni kanina lang.
Oo.
Para papapalitan ko ng
Ari po ipapaayos ni Utol yung makina. Tatanggalan ng tambutso. Dahil ano, linising-lisin na linisin na. Ari naman po ipapaayos ko yung loob.
kadena.
Siguro yung mga isang linggo po bago maayos yan. Wala pa si Kuya dun ay.
Oh, wala pa ba?
Wala pa.
Tingnan ko naikot pa yung ihi.
Naikot pa Utol. At yun ay mababa, mababa ang loob.
Ano?
Ari, utoy.
Ah, bali yung Kuya Pete.
Ha? Ayos na, nakagano na oh.
Kahit maiksi lang, kuya.
Kalahati lang yan.
Kalahati. Apot lang ta. Dini. Dini. Baka na rin.
Sige, utoy. Ari, utoy, ari. Ari. Tapos ay, utoy, dito ang buhol. Yan. Dalawang taling ganoon. Yan. Tapos ay batak. Yan, ganyan lahat. Yan. Sikuti. Yan. Sikuting lokbanin daw yan. Tawag dun ay. Yan, ganyan na utoy. Sige, batak.
Mahigit na.
Oo. Yan, utoy.
Ah, malapit yan.
Ah, pwede palang pabalagbag muna lahat. Ano, utoy?
Papagana ba?
Oo, para hindi kayo mahirap. Ano?
Oo.
Ah, sige. Ako naman po ay nakuha din ng teknik sa lok, sa mga magugulay po sa Riyaya. Ganyan po ang teknik nila. Yan nga, utoy, tinatali pa sa katawan, utoy ay.
Alin?
Ari, para hindi ka na, ano, na, kukuha ko ng panali. Ari, utoy, oh. Ayos lang kayo sa katawan mo, utoy. Oh. Ayos lang sa iyo. Parang ganito ba, utoy. Nakita ko sa mga lukbanin. Sa Riyaya.
Sakto sa ganito.
Oo. Para hindi madumi sa iyong ano. Pero kung ayos lang sa iyo.
Na hindi na ibababa.
Ay, parang ganito ba, utoy? Kita ko, utoy. Yan. Yan. Pag, ano, pag hindi, pag naman nahihirapan ka, hindi, ano. Ay, siya, utoy, ganyan.
Ayos siya. Sige.
Yan. <laughs> Purman. Si Utoy.
Oh, ayun. Dito, naikot mo na rin.
Naipit mo, Utoy?
Dito.
Ah, pwede mong i, ano, itimbuhang.
Dito siya, oh.
Yan, ganyan, Utoy.
Liban mo nga daw, kanto.
Yan.
Yan.
Yun. Nadali, oh.
Siya nga pala, ano.
Oo.
Hindi mo hawak-hawak.
Kita ko ano kaya yung sa Lokban mo, kuya. Sabi ko ano kaya nasa ano yun. Ba, hindi nga naman hawak-hawak. Sabi ko magaling din. Nakabasket daw. Ha? <laughs> Lahat ay inaral eh, ano. Kaya lang dito, madali tayo makakuha ng tubig. Kumbaga nariyan na ba agad?
Hmm.
Papasok lang po tayo ng tubig mga kainsan. Para po sa ating palayan po. Para po mabasa yung palabak. Nagpapaabuno po tayo ay para mabasa po. Abot na po ito.
Walang problema, ano?
Walang problema dito sa patubig. Yun nga lang, hindi na tayo gagastos ng gasolina.
Yun po.
Nandiyan na agad. Ayan mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po.